Publiko, binalaan naman ng DA laban sa mga nagpapanggap na si Secretary Francisco Tiu Laurel sila at nagpapalabas ng memorandum para magsolicit ng pera. Mga walang iya kayo. <laughs> Mandidilihensya na lang din kayo, gagawa na lang kayo ng racket, nandadamay pa kayo ng iba. Detalye na balita mula kay Val Gonzalez, RH Bal.
Kuya Angel, inihikayat ng Department of Agriculture ang publiko na mag-ingat at huwag magbigay ng pera sa sinumang individual na nagpapanggap na si Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Sa nilabas na public advisory ng DA, gumagamit ng pangalan at contact number ni Secretary Laurel ang mga scammer upang makakuha ng financial assistance. Ilan din sa report na natanggap ng DA ang mga kumakalat sa social media na umano'y mga instruction o kautusan na may pirma, contact number ni Secretary Laurel at pinalalabas na ito'y galing sa kalihim at sa kanyang opisina. Sabi ng DA, ang mga panlolokong ito'y magdudulot ng pinsala sa publiko kaya't ipagbigay alam ito sa mga otoridad. Giit ng DA, walang sino mang binibigyan ng otorisasyon na magsolicit ng pera para sa DA o kay Secretary Laurel. Maaari nilang kumpirmahin sa kanilang tanggapan kung ang instruksyon ay galing sa opisina ni Secretary Laurel. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bal, saan ang galing yung ano, yung mga sample nung ano, yung pinapakita mo? Saan ang galing yan?
Yung isa dyan, Kuya Angel, yung public advisory ng DA na ipinost sa kanilang social media.
Oh.
At yan din isa na nakapost sa social media ng Department of Agriculture ay memorandum, Kuya Angel, na ipinakalat sa iba't ibang departamento sa loob mismo ng DA.
Ah, sa loob mismo ng DA.
Internal memorandum. Oo, yan yung isa dyan na ipinakalat ay memorandum sa lahat ng iba't ibang mga departamento sa loob ng DA.
Ah, loko-loko din ano ha. Mismo sa loob nagpakalat na ganyang klase ng memorandum.
No. Yung instruction, Kuya Angel, ay nagbababala doon sa iba't ibang mga department head.
Ah, nagbababala. Okay, okay.
Oo, nagbababala doon sa iba't ibang mga department head ng DA na walang ganyang mga kautusan. Kasi mukhang ang mga nabibiktima, Kuya Angel, bagamat hindi binabanggit, eh yung ibang <laughs> mga undersecretaries at ibang mga opisyal.
Ha? Sila mismo?
Oo, ay, hindi binabanggit ng DA, Kuya Angel, pero ganun yung mukhang lumalabas na ganun eh. Oo, parang isang instruction o memo galing kay Secretary Laurel, ibinibigay doon sa ibang mga department heads para naman makahuthot itong mga scammer na ito.
Ah.
Ganun yung pakahulugan ko, Kuya Angel.
May malok. May nagbigay naman.
Eh, maaring meron nang nakapagbigay, Kuya Angel, dahil bakit naglabas ng memorandum dun sa iba't ibang mga department heads.
Ano ba naman yan? Oo, ang dali-dali naman nilang i-verify eh. Di ba?
Oo. Eh, naglabas nga ng numero, Kuya Angel. Yung office mismo ni Secretary Laurel ay inilabas ng DA para doon kumpirmahin yung mga memorandum na kumakalat na yan. Yung telephone number ng opisina mismo ni Secretary Laurel ay 8273-2474, local 2282. Eh, malupit, Kuya Angel, doon sa mga instruction na lumalabas, meron pang cellphone number mismo ni Secretary Laurel.
Mukhang, ay sus, may talagang may yumayari sa kanya, no ha? Mukhang under attack si Secretary Laurel ngayon ng mga gustong sirain siya, ha?
Eh, malamang. Ay, yan ang alamin natin, Kuya Angel, dahil alam mo naman, hitik sa balita ngayon ng DA. <laughs> Kaya,
Mukhang may mga nai-insecure, ha?
eh, mukhang hindi malayong ganyan ang mangyari, Kuya Angel, kaya't pilit na ibinabagsak itong si Kalihim Laurel. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.